Guys, so ang trabaho ng person ngayon, nag-alaga ng pamangkin. Ayan, sarap ng tulog niya. Ayan o, tingnan niyo. Diba? Sarap ng buhay. Nangitim sa alikabok ang kilikili. Pati yung mukha. Sarap talaga ng tulog niya. Nasa ano, 2 hours na siya dyan sa ano, duyan. Mahangin kasi. Yan. Mahangin. Tapos, nasa ilalim ng ano, puno ng mangga. Ay, mangga langka pala. And then dyan sa likod. Madali na yung hangin dyan. Yan. So, presko talaga yung pakiramdam. Ayan. Sarap ng tulog. Kahit may langaw. Isang pamangkin ko. Ayun. Hugas ng pinggan. Ayan. Kaya wag yung sabihin na yung mga batang ganyan, hindi sila dapat utusan. Nasa inyo rin yung mga parents, di ba? Kung gusto yung anak nyo na habang bata pa, may matutunan na trabaho. Ayan. Yan siya guys, marunong maghugas ng plato, marunong na magwalis, marunong na magsaing. Yan. Pila na kay katuig? Pila na edad kay kuya?
7.
Oh, 7 years old pa yan siya guys. Pero marami na siyang alam na trabaho. Tingnan yan siya. Hindi gaya sa ibang bata na laro lang iniisip. Actually, naglalaro naman yan. Hindi yan talaga maiwasan na naglalaro. Kaya lang, binibigyan niya ng time yung paglaro niya. Binibigyan niya ng time yung trabaho sa bahay. Siya ang tumutulong sa mama niya. Kasi yung kapatid niya na babae, may sakit na epilepsy. So, kailangan talaga ng mama niya may ano siya, may kasama mag-alaga habang inaalagaan ng mama yung kapatid niya. Siya nagsasaing, hugas ng plato, nagwalis. Yan siya. Kaya minsan guys, huwag nating turuan yung anak natin na maging tamad. Para bata pa, marami nang alam. O, diba? Tingnan mo isa dito. Kahit maingay na masyado dito sa gilid, pero ang sarap ng tulog. Iniwan pa ng mama nito, hindi nagpaalam kung saan kayo nagpunta. <laughs> Tapos yung dalawa dito, walang tulog. Yang mga mukha na yan. <laughs> Mga pamangkin ko yan. Walang mga tulog yan. Ayun, yan ang isa. Sarap ng tulog. Yung isa naman, nagtatrabaho. Yan.
Ang sarap talaga ng ano dito guys, kasi mahangin. So pag may duyan ka, isabit mo lang sa puno para